Kinuwestiyon ng mga senador ang kredibilidad ni dating P D E A Agent Jonathan Morales kaugnay pa rin sa isyu ng P D E A leaks. Bukod raw sa nagsisinungaling si Morales, wala rin siyang maipakitang matibay na ebidensya. Si Daniel Manalastas sa report.
From the Dangerous Drugs Board, we have Secretary.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado sa umano'y P D E A leaks, muling na-hot seat sa ilang senador ang dating P D E A agent na si Jonathan Morales.
Doon po sa kaso na yon, ikaw mismo ang umamin na you have planted evidence. Paano ka namin ngayon paniniwalaan sa mga sinasabi mo? Hindi, hindi nakapagtataka, gawa-gawa mo din ang mga alleged leak documents. Ano po masasabi ni Mister Morales?
Your Honor, hindi ko po makita yung relevance ng sinasabi niyong desisyon ng Civil Service Commission. Ang pinag-uusapan po natin dito, Your Honor, ay yung
I am, wait, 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 wait. I am testing your credibility, Mister Morales. All right? You have string of cases filed against you. No, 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 no.
dito ay yung in- investigation po na ginawa ko noong two thousand twelve.
I am testing. Wait, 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 Mister Morales. Bakit ayaw mo sagot? Bakit ka lumilihis sa mga katanungan ko?
That, no, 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 Your Honor.
Huwag kang lumihis. Uh, is it true that you planted evidence? But according, according to the Civil Service Commission decision, and it was affirmed by the Supreme Court that you planted evidence.
No, Your Honor.
Sumunod at tinumbok ni Estrada ay ang katibayan ni Morales kaugnay sa kanyang mga alegasyon.
Uh, yung, you mean to say that uh, you disagree? Of course, you will disagree to the, uh, with the decision of the Civil Service.
Tanong ng senador, nasaan ang ebidensya?
The... Tinanong natin ang P D E A, kung galing sa P D E A, ano sagot na Oh, see?
Your Honor, there are no such documents in P D E A.
Oh, sino nagsisinungaling? Sino nagsisinungaling? Di ba ikaw?
Your Honor, hindi po ako sinungaling.
Eh ano ka? Liar.
Nagsasabi lang po ako ng totoo.
Itong ating resource person ay nagsisinungaling. Bakit? Unang tinanong ko sa kanya nung nakaraang hearing kung sino yung confidential informant niya, ang sagot po niya sa akin o sa atin, hindi niya kilala. Ngayon po, nung tinanong niyo siya, meron daw, pero baka masabit. Tama po ba ako? So, ibig sabihin, meron siyang confidential informant na ayaw niyang pangalanan. Ngunit nung nakaraang hearing, sinabi niya sa, sa atin lahat na hindi siya, na hindi niya kilala. E di talaga napakasinungaling nitong taong ito.
Dumalo rin ang dating hepe ng P D E A na si retired General Dionisio Santiago. Maging siya, may patutsada kay Morales.
May mga professional na kwan. Alam mo, huwag kang magagalit, Jonathan, ang tawag ng mga kaibigan namin sa iyo, S T L. Huwag mong kakalimutan S T L. Kilala ka nila personally. Ang, ang S T L, ano S T L? Alam ko, the small town lottery.
Professional uh, storytelling a liar.
Sabi naman ni Estrada, kung magpapatuloy sa pakikinig kay Morales ay baka mawala raw ang kredibilidad ng pagdinig. Kaya paalala ni Estrada sa mga kasamahan,
We have to vet our resource person. Hindi katulad nito na paniniwalaan natin na marami palang kaso.
Kaya nga tayo nag-hearing dito para nga i-validate natin yung mga pinagsasabi niya. Yun, yun lang po sa akin. I want to hear everyone.
si Senate President Juan Miguel Zubiri may paalala rin na hindi hahayaan na magamit ang Senate hearings sa pamumulitika.
While certain claims were made, documentary evidence is yet to be presented. There were no pictures, no corroborating testimonies. In other words, this was solely based on the testimony of one person based on what appears to be hearsay evidence.
Binusisi rin ng mga senador ang umano'y leak na dokumento, pero sabi ng P D E A,
These documents do not exist in the records of the National Operations Center of P D E A. So katulad ng nak- nakita natin sa previous slide, the serial number dun sa March ten in March twelve, twenty twelve ay magkasunod. Yung isa nagtatapos po sa numbers one one at yung kasunod po nagtatapos po sa numbers one two.
Um, if what we have is a picture of a photocopy, um, paano po natin malalaman kung gaano kaluma nga yung papel na yon? Na may butas, oo, meaning nasa folder dati. Pero paano ho natin malalaman kung brown na yung papel, kung luma na yung papel?
dahil sa mga revelasyon sa pagdinig, may question ng pinunto si Senator Chiz Escudero.
Hanggang saan tayo magpapatawag sa pangalan binabanggit ni Ginoong um, Morales? Binanggit niya si Miss Maricel Soriano, inimbitahan natin. Binanggit si Ginoong si General Cacdac, inimbitahan natin. Si General Serapio, inimbitahan natin. Um, ang uh, gaya ng sinasabi ko, um, Mister Chairman, at some point in time, um, we have to um, we have to um, rein in kung hanggang saan lang. Mahirap naman po na kada pangalan babanggitin ay uh, gagawin nating depende ron yung pagdinig kung itutuloy pa o hindi na.
Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.